I remember the days when you're here with me. Those laughters and tears we shed for years. Uh-huh. Girl, you are to me all that a woman should be, and I dedicate my life to you always. Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin. Para na lang akong lagi ng panahon sinayang ko. Pasakit na dinanas mo.
Kamusta mga boss? Ngayon ay pag-uusapan natin ang Sweetnotes. Sino ba naman ang hindi napaindak at nine love sa mga cover song nila online? Paano sila nag-umpisa? Sino sila? Nasaan na sila? Halika't kilalanin sila. Pero bago tayo mag-start, hihingin ko po muna ang inyong subscribe bilang suporta sa ating channel na Kanta Kwento. Maraming salamat. Ang Sweetnotes Duo ay pinangungunahan ng real-life couple na sina Jeffrey Bactong Junior, na may alias na B J, at Charlotte May Bactong na may alias na Charlotte. Sila ay tubong Gensan, Mindanao. Nakilala sila sa pagla-live at pag-upload ng mga kanta nila mula sa mga gig nila sa mga bar, at nagre-request nga ang mga customer sa mga bar na tinutugtugan nila. Ang Sweetnotes Duo ay tipikal na kumakanta lang sa mga bar at mga wedding reception, pero ang pambihira sa kanila ay ang kulay ng pagkanta ni B J at ni Charlotte na nabibigyan talaga ng emosyon ang mga kantang piniperform nila. At hindi rin maitatanggi ang husay ni B J sa paggigitera. Dito nga inakap sila ng kanilang mga tagapakinig, at ilang araw pa lang mula nang mag-upload sila ay talagang humakot na ito ng milyon-milyong views. Unang pumutok na cover ng Sweetnotes ay ang kantang
I remember the days when you're here with me. Those laughters and tears we shed for years.
Dahil sa ganda ng boses ni B J at Charlotte ay talagang nagkaroon ng interes ang mga tao na panuurin at pakinggan sila. Paano nga ba sila nagkakilala? Nang umuwi si Charlotte galing Korea, pagbalik niya ng Gensan ay mayroon siyang banda na ang pangalan ay Masudlan, bilang babaeng bokalista. Nang umalis siya dito, hindi nagtagal ay nag-apply siya sa banda ni B J dahil nangangailangan sila ng babaeng bokalista, at nakuha nga siya bilang bokalista nila B J.
Pagkalipas ng dalawang taon ay humiwalay sila sa banda nila at nagsimula bilang Sweetnotes noong twenty sixteen. Pagsapit ng twenty seventeen, doon na sila nag-start mag-cover ng mga kanta noong sila ay nasa China. Aminado si Charlotte na na-love at first sight siya kay B J. Habang magkasama sa banda, hindi maiiwasan ang ganda ng chemistry nila at nagkamabutihan nga ang dalawa. Lumipas ang panahon, oo umabot ng taon dahil may mga karelasyon pa sila noong mga panahong iyon, ngunit nang nagkataong parehas silang single ay doon na nag-start manligaw si B J. At dahil nga may crush si Charlotte kay B J, lumipas ang buwan pagkatapos manligaw ay opisyal na naging sila. Ang naging theme song nila sa relasyon nila ay ang kantang When God Made You by New Song featuring Natalie Grant.
It's always been a mystery to me how two hearts could come together.
Hindi nagtagal ay ikinasal nga sila noong March twenty-four, twenty seventeen. Naging duo nga sila at nag-show sa iba't ibang lugar hanggang ibang bansa. Ilang taon din silang nagla-live at nag-a-upload hanggang dumating ang twenty nineteen, doon nag-umpisang mapansin ang mga cover nila sa social media. Sweetnotes ang pinangalan ni B J sa kanilang dalawa dahil balak nila dati na puro sweet songs lang ang kanilang kantahin, ngunit hindi sila nag-focus sa iisang genre at halos lahat ng klase ng kanta ay kinakanta nila. Isa ito sa dahilan kaya minahal sila ng mga fans, maging ang Budots song ayon sa kanila ay madalas ngang e-request sa kanila.
Fly high butterfly. Come on. Para para G, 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 para para.
Ang mga old O P M music katulad ng mga kanta ni Roel Cortez ay madalas ding i-request.
Kay ningning anong ganda, tulad mo'y bituin sa kalangitan.
Hindi nila akalain na matatamo nila ang kasikatan. Ang layunin lang ng kanilang pag-upload ng mga cover song nila habang nagigig ay maging remembrance ito para sa kanilang magiging anak sa future at mapanood nila pag sila'y tumanda na. Hanggang sa napansin nila ang hakot ng mga views na nanunood at nakikinig sa kanila. Hindi nila akalain magiging ganun ang pagtanggap sa kanila ng tao. Hanggang nagbunga nga ang pagsasama nila ng dalawang cute at malulusog na anak. Hands-on si B J at Charlotte sa kanilang tandem. Siya mismo ang nag-e-edit ng lahat ng mga ina-upload nila at si Charlotte ang nag-aasikaso sa mga inquiries sa kanila.
Sa kanilang pagsikat online, unti-unti na nilang natatamasa ang magaang na buhay. Dati ay nagko-commute lang sila pag may mga gig, ngayon ay nakapunder na sila ng kanilang pang-service para sa kanilang mga events. At dahil yan sa pagmamahal sa kanila ng kanilang mga fans. Ngayon nga, nakakasabay na ang Sweetnotes sa line-up ng mga gig at show kasama ang mga mainstream artist tulad nina Arthur Nery, Sunkissed Lola, at marami pang iba. Bukod dito, nagkaroon na rin sila ng iba't ibang mga interview at guesting sa mga social media channel, pati na rin sa G M A. Sa ngayon, masasabi natin na papunta pa lang sila sa kanilang mas matagumpay pang karera. Malaki ang potential ng Sweetnotes na balang araw ay mapansin sila ng mga label at magkaroon sila ng sariling mga kanta na magiging paborito ng kanilang mga fans. Ito ang mensahe nila para sa mga fans nila na nagbabalak din mag-content ng gaya sa kanila o maging isang content creator online.
Para sa ko ano, i-pursue lang gid ang inyuhang passion, especially sa gihatag sa inyohan na talent ni Lord. So, ah kung gusto gid ninyo nga ma ma-share ang inyong talent, no, pinaagi sa pagkanta, kung unsa man inyong talent karon, i-pursue lang siya kasi wala man gud ta kabalo sa dagan sa panahon. Ah, this time dili pa kayo ta kilala, pero wala ta kabalo after pila ka tuig, no, makilala lang gihapon ta.
Mm.
Same sa mua, no, wala gid mi nag-expect na, yes, na mag na makilala ang Sweetnotes.
Wala mi nag-expect. Grasya ra jud sa Ginoo. Mm.
So para sa ko, i-pursue lang gid siya.
Oh, kanang kuan pod sa mga nagasugod pa og social media, kuan lang kaning be passionate lang kung unsa inyong ah, content, kung unsa inyong gusto himuon, be ah, i-love lang ninyo kung unsa inyong kanang dili gud ninyo i-pressure inyong sarili nga gusto na ako mag-vlog ko para mag mag-ana dayon, mag-boom dayon sa tanan kay ma-pressure mo ka kung mao na imo ang goal gud.
Makilala dayon. Oo.
So ikuan lang siya, mo lang siya lifestyle kung unsa murag ana, murag basta passionate.
Oo. Hobby, murag ana, ah. Para murag kalingawan lang.
Mm, passionate lang kasi mong ginahimo unya, consistent lang ka.
Yes.
Dili ka ma-discourage kung kanang walay nan-aw.
Yes.
Dayon lang gyapon kay kami twenty seventeen pa gud mi nag-start. Sige ra kog post bisag way man-aw, bisag twelve views lang. Lipay na.
Oo, pero ipadayon lang gyud kung unsa man ang imong gusto sa imong kinabuhi.
Mm. Yes.
Sa ngayon, masasabi natin na papunta pa lang sila sa prime ng kanilang karera at malaking potential ng Sweetnotes na balang araw ay makuha ng mga label at magkaroon ng sariling mga kanta na maiiwan nila sa mga fans. Sa ngayon nga ay meron silang mahigit isang milyong subscribers sa kanilang YouTube channel at tatlong milyong followers sa Facebook.
Patuloy sila sa pag-upload ng kanilang magagandang cover ng mga kanta at nagbibigay inspirasyon para sa iba. Kayo ba, ano ang lagi ninyong sinasoundtrip sa mga covers ng Sweetnotes? I-komento mo po yan sa baba. Kung meron kang nagustuhan sa mga cover nila, hihingin ko na rin ang inyong subscribe. Maraming salamat sa pagsama sa akin hanggang sa dulo ng ating video. Ayan nga ang kanta kwento natin tungkol sa real couple duo na Sweetnotes. Muli, ito ang Kanta Kwento.
Thank you so much. And another O P M song.
I remember the days when you're here with me. Those laughters and tears we shed for years. Uh-huh. Memories that we had.